Well, magandang hapon mga kaibigan, mga kababayan. At uh, nandito na naman tayo sa ilang minuto, no, na diskusyon uh, patungkol sa nalalapit na eleksyon. Ah, nag-umpisa na ang kampanya, no, para sa National Post, yun ay ang mga senatorial candidates, no, mga aspiring senators. At uh, marami ang tumatakbo ngayon at uh, syempre uh, kanya-kanyang grupo yan. Subalit paano ba tayo pumili, no, ng kandidato na na sa tingin natin ay makakatulong, no, sa uh, ating bayan? Well, ang Senado o ang mga senador, no, ang trabaho talaga nila ay sa legislation. So ibig sabihin, sila po ay uh, mga magpapasa ng batas, okay, na tumutugma ayon sa pangangailangan ng mamamayan at ng bayan. So, ibig sabihin, uh, sa legislation, kinakailangan dyan ng may utak at may talino. Kasi paano ka makakapagpasa ng batas, no, kung ikaw ay salat, no, sa karunungan? So, sa trabahong yan, kinakailangan talaga ng uh, talino at husay sa pag-iisip at paglikha ng uh, batas na naaayon at kapaki-pakinabang, no, sa bayan at sa mamamayan. Hindi dyan po pwede yung gusto lang natin, no, sapagkat uh, nakikita natin sa sa pelikula o sa telebisyon o lagi nating nakikita sa media. So hindi dyan nauukol, no, yung nararamdaman lang natin bilang mga botante. Uh, unfortunately, no, karanihan, karaniwan o karamihan sa mga botante sa ngayon ay uh, pinapairal, no, yung pakiramdam, hindi yung uh, katalinuhan sa pagboto. So gusto ko lang sabihin sa atin, no, na tingnan natin yung mga red flags, no, sa mga kandidato. Okay? Uh, unang-una, kung ang kandidato na nakikita mo ay uh, kapag nangangampanya ay pasayaw-sayaw lang, no, sa entablado, isang red flag na yan. Pangalawang red flag, no, kung ang kandidato ay walang plataporma, okay, o kaya walang naiisip na batas na gusto niyang ipasa, red flag na yan. Pangatlo naman, para sa mga incumbent senators, kasi merong mga mangilan-ngilan, no, na tumatakbo ulit uh, bilang senador, uh, suriin natin, ang senador ba na ito ay may naipasa ng batas o wala? Ayon, red flag na yon para sa mga incumbent senators. So pag nakita natin yung mga ganong senaryo sa mga kumakandidato, eh, iwasan na po natin.
Maging mapanuri po tayo, no, uh, sa ihahalal natin sa Senado. Lagi nating iisipin, no, na ang uh, salapi na ipinapasweldo sa mga yan ay galing sa mga bulsa natin. Galing sa tax ng bayan. Ikaw at ako, lahat tayong consumers. Lahat tayo ay kabahagi, no, sa pagbibigay ng buwis para sa bayan. Sapagkat kung ikaw ay bumibili, no, ng kahit na anong item, basic necessities, yan po ay kinakaltasan o may kahalo ng tax. At ang portion na yan ay napupunta sa kaban ng bayan. So wag po nating sayangin, no, yung pagpili ng mga kandidato. Pumili tayo, no, ng mga karap, ng, ng mga nararapat at uh, may mga utak at talino sa paggawa ng batas na magiging kapaki-pakinabang, no, sa mamamayan at sa bayan. Salamat.